Yan guys. Yan. Also this one. Oh, oh, oh. This for you also. Name. For you. I work. No, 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 no. This one. Okay?
Okay.
Yan. Yan. Okay.
Okay.
Hindi. Yan guys. Isa pong, what is your nationality? Africa?
Bangladesh.
Bangladesh. Isa pong Bangladesh nationality. Ayan. Binigyan po natin ng sewing machine. Saka binigyan po natin ng pangmerienda.
Bangladesh.
Wrong, wrong. This too much like this. I will give you next time. This family, Philippine. See, family. Philippine.
Family.
Hi, hi. Say hi.
Ayo,
Yeah, yeah, <laughs> yeah. Yan.
Okay.
Yeah, siya. Yung di ganong makapagsalita ng English, namumulot po siya ng mga basura. Ayan. Guys, nakabisikleta lang siya. This sewing machine, open, open. This good. Yan guys. Binigyan po natin ng sewing machine. Yan. Napakaganda pa po yan. Gumagana pa po yan. Hindi lang magamit. What is your good name? Ha? Okay. Yan guys. Binigyan lang po natin ng pangmerienda at saka bagay, sewing machine. Mahalaga na po din sa kanila. Yan. Hello guys. Good evening guys. Nandito naman guys si Idol Marvs. So, for today's my video guys, may yan po guys yung ibang nationality po na binigyan po natin ng sewing machine at saka ibang scrap po na mabibenta pa niya. Nakabisikleta lang po siya. Namumulot po siya ng basura. At nagkataon po na tinawag niya ako dahil marami na po sa akin nakakilala na nagbablog ako at nagbibigay po ako ng mga bagay. At saka nagbibigay po ako ng hindi gaanong kalakihang halaga. Yan po guys. Laking bagay na po yung para sa kanya. Nabigyan natin ng sewing machine. Kaya sa ganitong paraan guys ay nakakatulong tayo. Nakakatuwa po dahil kahit hindi po sila makapag-intindi ng English, ang importante po nakikita natin sa mukha nila na napaka ano po, masayahin sila, lalo na pag nabibigyan natin, hindi na po gaano nagpapakahirap. So, sana guys, suportahan niyo po ang aking Facebook palagi para marami po akong mga matutulungan pa. Support lang po ang kailangan ko at pakishare na rin sa comments. Thank you guys and maraming maraming salamat po. God bless po. Sewing machine.
Yan guys, pinaplastic na pa niya yung sewing machine. Madumi lang siya, lilinisan lang. You bring to this one, my friend. Did you know industrial area? Makro? Malong Makro, ah? Makro industrial. This good. Money too much. Industrial. Yan. Take care, take care. Yan siya guys. Papauwi na guys. Nakakatuwa naman guys dahil nagtatanong sa akin kung may malilinisan daw na bahay na kilala ko. Pero ang ginawa ko guys, binigay ko sa kanya yung mobile number ko at papupuntahin ko sa bahay at bibigyan natin ng grocery at saka may mga items doon na pwede niyang ibenta. Bibigyan pa natin guys ng TV. Bye bye and thank you.